Hello mga tropa, welcome back to Alabe Chef Yaku Blog. Support tonight's video, time check, seven twenty na mga tropa dito sa Commonwealth, Quezon City mga tropa, I B P Road. Ayan, ang lakas ng ulan mga tropa, Sunday na. May Sona bukas. Yan, pag makikita nyo dyan, dyan banda may mga ano dyan eh, may, may tolda ng mga pulis. So kada ano yan, may mga, ang daming pulis dito sa I B P Road mga tropa. So usually sinasara yan pag kinagabihan na ng Sunday hanggang Monday. Yan, para sa mga Sona lang. So marami na nakapaligid dyan. Pero ang lakas ng ulan mga tropa. Ayun, oh, hindi nyo masyado nakikita. Ayan. So Sona bukas dito sa Q C. Dito, kat dyan lang banda, mga trentang hakbang, nandun na yung batasang pambansa mga tropa. Kapitbahay lang namin yan mga tropa. Walang pasok bukas ang Quezon City dahil sa Sona. Yung anak ko, <laughs> dire-diretso na walang pasok. Ayan, magaling naman na sila ni Lib. Mga tropa, thank you sa pag-aalala nyo. So ingat ang lahat, malakas na naman ang ulan mga tropa. Tingnan nyo. Oh, ingat ang lahat. Bukas walang signal, walang maka-order. Minsan ginajam nila yan eh para walang signal mga tropa habang nagsusona, for safety precaution nila yan mga tropa. So yun lang mga tropa, ingat ang lahat, lalo na ang ating mga empleyadong bayani Alabe.